So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang magbigay sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan. So uh, nabasa ko sa comment section na ang daming uh, mga nagtatanong kung ano nga ba ang uh, pupwede nilang gawin upang mamiss sila ng isang lalaki. Ayan. So especially yung ating mga O F Ws dyan na medyo malayo sa kanilang mga minamahal. Okay? So tinatanong nila kung ano ba yung mga bagay na kailangan nilang gawin upang mamiss sila ng isang lalaki. Okay? At yan nga mga kamamay ang ating bibigyan ng pansin ngayong gabing ito upang sagutin. Ayan. So mga kamamay, kung kayo man is uh, nanonood nitong aking mga videos, sa tingin ninyo is marami ang natutulungan nito pagdating sa inyong buhay pag-ibig, huwag niyo lang kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Ayun nga, ulitin ko ngayong gabing ito, magiging topic po natin is mga bagay na kailangan mong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki. Ayan. So, huwag na natin masyadong patagalin mga kamamay. Kung napindot nyo na yung subscribe button, eto na ang aking ilang mga tips. So, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin or mamiss ka ng isang lalaki? So, number one, mag-focus ka sa kanya kapag ka magkasama kayo. Okay? So, napakahalaga nito mga kamamay. Kasi yung iba dito nakikita ko, kapag ka sila is lumalabas, hindi sila nakafocus sa kanilang minamahal, sa kanilang kasama. So nakikita ko na mas binibigyan nila ng uh, importansya yung kanilang cellphone. Okay? Magkasama nga sila. Lumalabas nga sila. Namamasyal nga sila. Pero bakit yung cellphone nila, yun palagi ang kanilang kinakausap? Yung iba, nag-E M L, ganyan ang ganyan, nag-E M L, yung kasama nilang babae o yung kasama nilang lalaki, eh, na-O O P na sa kanila. Di ba? Mga girls or mga boys, okay? Hindi ko sa pinipili, ha? Walang sino-sino. Pero kailangan nyo mag-focus sa inyong kasama. Lumabas kayo para mag-bonding. Lumabas kayo para maghanap ng oras o gumawa ng quality time sa isa't isa. Hindi yung mag-A M L kayo, magse-cellphone lamang kayo, magpe-Facebook lamang kayo o kung ano pang ginagawa ninyo sa cellphone ninyo kapag kakasama nyo yung taong minamahal ninyo. Mga kamamay, hindi ka mamimiss ng isang lalaki o ng isang babae kung sa ibang bagay nakatuon ang atensyon mo at hindi sa kanya. Kung gusto mong mahalin ka at mamiss ka ng isang babae o ng isang lalaki, make sure Every hour, every minute, every seconds. Bigyan at laanan mo ng oras, pagkakataon ng kasama mo. Gumawa kayo ng quality time together. Wala dapat kayong palampasin na oras na malungkot, oras na boring. Okay? So, wag naman sana kayong tumitingin pa sa iba kung sakasakaling kayo is namamasyal, naglalakad. Okay? So, bigyan nyo po ng quality time ang inyong kasama kapag kaganyan. At sigurado ako mga kamamay, sa oras na magkahiwalay kayo, for example, L D R kayo, tapos first time or second time or third time nyo ulit magkikita. Okay? So, gawin nyo na na mabigyan sila at ituon ang inyong buong atensyon sa kanila. Kasi kapag ka nagkahiwalay kayo, okay? At nagkaroon kayo ng parang uh, happy moments na, ta- na talagang quality time magkasama. Kapag ka lumayo kayo sa isa't isa, darating yung point na maaalala ka niya. Lagi ka niyang iisipin. Especially kapag ka na-miss ka niya. Especially kapag ka wala ka na sa kanyang tabi. Maiisip ka palagi. Minsan maiiyak pa yung mga yan. Bakit? Kasi namimiss nila na magkasama kayo. Kasi kapag ka lumalabas kayo, nagkakaroon kayo ng quality time. Okay? Pero kung kayo nga is lumalabas at nagkakaroon naman kayo ng kung ano-anong ginagawa, di ba? Sa palagay niyo, mamimiss ba kayo ng isang lalaki o ng isang babae? Di ba hindi? Kaya take note mga kamamay, mag-focus kayo kapag ka magkasama kayong lumalabas. Yan yung number one tips ko sa inyo. Okay? So number two, ipakita mo na palagi kang masaya sa buhay mo. Okay? So mga kamamay, ipakita nyo mga girls sa isang lalaki na palagi kayong masaya sa buhay ninyo, na hindi lamang umiikot sa kanila ang buhay ninyo. Okay? Huwag niyong ipakita na parang hindi naiikot ang buhay ninyo kapag ka nawala ang isang lalaki. Kapag ka nawala yung jowa ninyo, ipakita nyo na hindi, gan- hindi dapat ganon. Na kaya nyo pa rin maging masaya, okay, sa ibang bagay kahit wala siya, kahit malayo siya. Kasi kapag ka ganyan, iisipin ng isang lalaki na kaya mo palang maging masaya kahit wala siya. Okay? Na kaya mo palang ngumiti kahit wala siya. Kapag ka ganyan, mga kamamay, iisipin ng isang lalaki na kaya mo pala na mabuhay kahit wala siya. So iisipin niya yung mga bagay na, na ginagawa mo, okay, na nakapagpapasaya sa'yo. Maaaring magselos siya, maaaring silipin niya yon, di ba? So kapag ka nagselos siya, kapag ka, kapag ka na-question niya yung mga bagay na nakapagpapasaya sa'yo, okay, maaari ka palagi kanyang iisipin, di ba? So maaaring palagi kang hindi mawala sa kanyang isipan kapag ka ganyan. Kaya mga kamama, ipakita mo sa kanya na kaya mong mabuhay o kaya mong maging masaya kahit malayo siya sa tabi mo. And syempre, mas ipakita mo na mas magiging masaya ka kapag ka magkasama kayo. Okay? So, parang, uh, parang uh, magbibigay ka lang sa kanya ng idea na kahit wala siya o kahit, na kahit uh, mawala siya sa buhay mo is kaya mo pa rin maging masaya. Kapag ka ganon, may pangamba siya Na baka someday maghanap ka ng iba or someday pag napagod ka, nakipaghiwalay ka, is madali kang makakahanap ng iba. So ang isang lalaki mag-iisip at mag-iisip palagi ng, uh, ng kung ano-ano kapag kaganyan yung nakikita sa iyo. Kaya palagi kanyang iisipin at hindi ka mawawala sa kanyang isipan. Okay? Paulit-ulit kanyang mamimiss araw-araw kasi iniisip niya kung ano ba yung mga bagay na nakapagpapasaya sa iyo sa araw-araw. Okay? So yun yun mga kamamay. So number three, yakapin mo siya ng madalas. Ayan, kapag ka magkasama nga kayo mga kamamay, kapag ka kayo lang dalawa, kung kayo manis nahihiya, ipakita mo yung sweetness mo, yung tamang sweetness lang ha, yakapin mo siya palagi ng yakapin. Okay? So that is the power of touch mga kamamay. Kapag ka niyayakap mo siya, nararamdaman niya kung gaano mo siya kamahal. Okay? And syempre, sabihin niyo na rin kung gaano niyo sila kamahal. And syempre, yung yakap, yung mainit na yakap, mahigpit na yakap. Sigurado ako, kapag ka nag-, naglayo kayo, kapag ka, uh, kapag ka nagkahiwalay kayo, mamimiss ka niya talaga. Syempre, yung init ng yakap na yun, hahanap-hanapin niya yung init ng yakap mula sa'yo. So, mamimiss ka niya kapag kaganyan. So, lagi kanyang hahanapin, lagi kanyang uh, iisipin, at lagi kanyang mamimiss. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, lagi nyo silang yakapin, yakapin ng mahigpit. Para sa ganon, mamiss kayo ng sobra ng isang lalaki. Okay? So next, huwag ka laging mangulit sa kanya. Okay? Mga girls, huwag lagi kayong mangulit, especially kung kayo is uh, L D R. Huwag niyo palaging kulitin. Baka mamaya makulitan sa inyo, eh, hindi pa kayo i-chat, hindi pa kayo i-text. Kaya hayaan nyo, bigyan nyo ng pagkakataon na mamiss kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Okay? So siguro sa isang araw, i-message nyo lang sila one to two times. Okay? Depende na lamang kung hahaba ang usapan. Okay? So i-message nyo lang. Kung, kung may ginagawa, hayaan nyo lang. Kung busy sa trabaho, hayaan nyo lang. Intindihin nyo mga kamamay. So kapag kaya na uh, na boring or halimbawa nagkaroon siya ng uh, break time or uh, wala na siyang ginagawa, kayo mismong i-message ng mga yan. Kasi hahanap-hanapin kayo ng mga yan eh. Kasi hindi kayo nagme-message ng sobrang uh, dami. Hindi kayo nagme-message oras-oras sa kanya. Hindi kayo tumatawag palagi sa kanya. So ibig sabihin, naghahanap lang kayo ng oras sa kanya, ng tamang oras, naghihintay lamang kayo. Kaya mangyayari dyan, tataas yung uh, thinking value ninyo sa isang lalaki, kung kaya't mamimiss kayo nito, hahanap-hanapin kayo nito, tatawagan kayo nito. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung ayaw nyong uh, hindi kayo mamiss ng isang lalaki, huwag nyong masyadong kulitan o huwag nyo masyadong kulitin, especially kung busy ang isang tao. Okay? So next, Mag-goodbye kiss ka palagi, okay? Personal man or sa chat man. Ito, mahalaga to mga kamamay. So kapag ka kayo is magkasama, okay? L D R man kayo or hindi, kapag ka magkasama kayo, bigyan nyo naman ng goodbye kiss. It's either sa cheeks or sa labi. Okay, kahit alin dyan mga kamamay. So yan ay magiging trademark ng isang lalaki sa inyo kapag ka magkahiwalay kayo, kapag ka magkalayo kayo. So mamimiss niya yung mga halik mo, mamimiss niya yung mga goodbye kiss mo sa kanya kapag ka magkalayo kayo. Okay? So para sa akin, talagang uh, tumatatak po sa isipan ng isang lalaki o ng isang babae yan. So kasi, kasi kiss is a sign of love. Kiss is a sign of respect. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na mamiss kayo ng isang lalaki o ng isang babae, mag-goodbye kiss kayo, okay? Sa tuwing uh, magkakahiwalay kayo or sa tuwing ihahatid mo siya sa kanilang bahay. Okay? But make sure na legal na kayo, ha? Huwag kayo basta-basta magbibigay ng goodbye kiss kung hindi pa naman kayo or hindi pa kayo pinapayagan sa bahay or hindi pa kayo legal. Okay? So, yun lang mga kamamay ang ilang mga tips ko sa inyo upang sa ganon is mas mamiss kayo ng isang lalaki o ng isang babae. Alright? So, uh, sa mga tumapos ng video ito, so comment nyo naman kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan ang nararating ng ating mga video inia-upload na ito. Ayan, so muli, Muli ko kayong uh, pinapaalalahanan, if ever na gusto nyo po yung ganito klase ng love advices, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam!